Good morning, Royal Club! What's up, mga Mawinians? This is the Princess of the Multiverse, Princess Beatrice. Welcome sa ating YouTube recorded vlog. Oh, ano ba yun? Okay, in today's show, <laughs> Charito Solis. In today's show, mga ate at kuya, pag-usapan natin ang di umano'y bagong pag-ibig ni Coating. Ni Coating? Ano ba? <laughs> Naninibago ako mga ate at kuya kapag recorded yung ating vlog. Pasensya na kayo, hindi ako nakapag-live ng mga nakaraang... Hindi, kahapon lang. Kanina pala, oo. Nag-live naman tayo kahapon. But I wanna give myself a day off muna kasi it's weekend. Happy Sunday po sa mga nasa gusto ng tawa. Uy, ano ba yan? Medyo nako-conscious ako mga ate at kuya kapag recorded ang ating. Hindi ako sanay, hindi ako anad. I'm not used to recording vlogs anymore. <laughs> Masanay ako nagla-live. And but anyways, may lakad ang iyong Prinsipesa. And para meron naman akong, meron tayong content or meron akong feedback or reaction sa mga nangyayari. Nag-record na lang ako ng video dahil mamaya ay tatagpuin ko ang aking Prince Charming. But before that, syempre, kukumustahin ko muna kayo. So I will be uploading several vlogs for you, mga Mawinians. And yeah, tingnan natin kung ano yung magiging response nyo dito rin ha. So mag-participate lang po kayo, nandiyan naman yan sa comment section. During the premiere, may mga survey din po tayo. So please join the survey as well. Kasi walang daya yan, di ba? Kung ano yung boto nyo, talagang yun ang masusunod. At doon natin makikita kung ilan yung nag-a-agree or nagdi-disagree sa ating opinion and whatnot. At kung ano pang mga ganap. But this time, pag-usapan po natin ang bagong pag-ibig ni Hello Kitty or ni Coating. Mas maganda pa ba sa akin ang pag-ibig ni Coating? <laughs> Anyway, o, ganito lang po, nga baka manibago kayo mga titi. Ganito lang ang itsura ko pag bagong gising. Yes. Ayaw nyo ba ng ganyan? Ganito itsura ko pag hindi pa ako nakakapag-coffee. <laughs> Anyway, woke up like this. Charot-charot. So, speaking of pag-ibig, pagmamahal, or bagong love ni Coating, ni, alam niyo na, ni Hello Kitty. So, yun ba yun? Yung kita ang puwet doon? Kasi may nakita akong in-upload. I think that was yesterday or the other day. And sabi ko, ay! Ano ba yan? Parang mahalay. And I found out, well, narinig ko na to dati. And I think mga screenshots lang yung in-upload ni Miss Maharlika. But this time, na-upload na yung video ng babaitang Vo Keng Keng.
Na-meet ko po si Vo Kengkeng ha, kasi 'di ba dati ensaymada vlogger ako. So, nagpupupunta kami sa Kamangyang and isa yan sa humaharap sa amin. Actually, si Vo Kengkeng, maganda siya sa personal or maybe iba lang yung look niya, yung looks niya rather. Yeah, very ethereal yan sa personal eh, no? Very, very elegant yan and very, ano, very demure, professional, ano pa ba pwede sabihin? Very elegant nga yan siya. Very formal, very professional yan kapag kausap mo, no? Siya yung naka-assign sa mga sa ICT yata ng PCO, I think. Yeah. Sa mga internet and computer technology, basta ganyan, sa mga social media, thingy-thingy ng PCO, ng communications, ng opisina ni Coaching, siya yung naka-assign. And hindi ko sukat akalain na mapapanood ko yung video niya na parang ang halay-halay naman. Well, siguro nagpaka-formal siya after niyang ma-appoint, but medyo may pagka-wild na ito. Ito siya yung bumukangkang dyan sa New York. Siya ba yung pag-ibig ni Coaching? Kasi, was it just a coincidence? Nakakita ko ng dalawang post patungkol sa pag-ibig ni Coaching at saka dito sa bumubukangkang na itong haliparot ang dating. I mean, kung pagdating sa pagiging haliparot or pagiging, ano ba yan, talandi and hindi naman ako wild eh. Carry ko yan. <laughs> I mean, kami mga akla, karamihan sa amin ganyan, no? Yung mga kiriray, ganon. Oh, pero sa amin kasi, kapag ka maharot, normal sa akla yun eh, given, right? Pero alam niyo yun, dahil nga po ako ay hindi na rin nagtatrabaho sa salon, and, di ba, hindi na rin ako aklang kalye. <laughs> Naranasan ko ba yan? Parang hindi naman. But yeah, I became much more refined and cultured na rin dahil nga po sa tinapos ko na ring degree. So, ngayon kapag nakakasalamuha ko yung mga beki kong friends, mga mahaharot pa rin ng mga yan. Medyo nakakaramdam din ako ng kaunting pagka-awkward kapag kasama ko sila. Kasi sa pananalita at kilos, ganun pa rin naman sila. Walang nabago dahil nga siguro sa nature ng kanilang trabaho and lifestyle. But I'm proud to say na hindi na ako ganun. No? And maybe ever since hindi naman talaga rin ako maharot, mahalay, or nagdadamit ng very, very revealing, no? Ganyan. Pero kapag nakikita ko kasi ito sa mga babae, mga ate at kuya, iba yung dating sa akin. Like I said, given na kasi sa mga akla, panoorin natin yung video ha. <laughs> Bago natin i-play yan, ayan. Siya ba yung bagong pag-ibig ni Coaching o may iba pa man? May iba bang mahal si Coaching or si Posang?
Amoy-amoy? Oh. Yeah, sa mga Becky kasi normal na mahaharot kami and maybe I was exposed to such environment and yung group of friends ko rin naman, di ba? Eh, well, marami akong groups of friends. May mga friends akong vloggers, close naman ako sa mga followers ko din, no? Also, may mga friend akong mga teachers, yung iba professors namin, yung iba classmates ko, di ba? Yung mga friends ko nung mga kababata ko, ganyan. Also, yung mga friend ko na mga akla sa salon. So, normal sa mga akla yung maharot kapag magkakasama kami, lalo na wala namang ibang gender na kasama, like mga boys and girls. Kung kami-kami lang, hala, harutan-harutan, no? Wa pa sa kung ano mang makitang kasingit-singitan and whatnot, at kung ano mang kabalahura ang pagchichikahan, normal, deadma. Pero kapag ka ganun, alam niyo yun, pag may lumalahok sa aming babaeng bakla, ganyan, syempre yung mga girls, gustong-gusto rin naman kaming barkadahin. Pero alam niyo yun, kapag yung girl ay ginagaya na yung mga kilos namin, pananalita, pananamit, parang hindi na maganda. Siyempre sa culture kasi po natin and sa Pilipinas, alam niyo yun, even though na modern times na tayo, parang hindi pa rin normal sa atin or hindi pa rin natin feel yung mga kababaihan na parang mahaharot at mahahalay. That's why kapag nakakita po ako ng mga nagtitiktok na mga medyo may kabalahuraan na yung kanilang giling, ganyan, content, pananamit, kending, at kung ano-ano pang pinagagasayaw, parang hindi ko feel. Siguro dahil, di ba, nauna tayong generations and kami kasi lumaking ganun eh, yung mga kababaihan ay demure, di ba? Dalagang Filipina, ganyan, conservative. And then ngayon kasi iba na yung panahon. Pero itong si Vo Kangkang, hindi naman to bagets, hindi naman nalalayo ang edad nito sa akin. <laughs> Tapos seeing her being like this, well, ginawa niya yung kending na ito mga ate at kuya sa kanyang binti na yan na talagang parang pata na, parang crispy pan. Ah? Well, maraming boys, ang alam mo, hindi ko kasi magets ang mga boys. Hindi ako relate sa mga tastes ng boys. Although may mga barkada naman akong kalalakihan, but some of the boys, if not many, are priority, they prefer women with, di ba, with, na malaman, ganyan. Kung naaalala niyo yung Sex Bomb. <laughs> Kasi ang inabot ko ay ano na eh, anong girl group na ba? <laughs> Well, kung naaalala niyo yung Sex Bomb, mga ate at kuya, si Jopay, di ba? Parang feel na feel ng mga kalalakihan yun eh. Ako naman, I like Rochelle Pangilinan dahil magaling siyang sumayaw. Pero pagdating sa boses, gusto ko yung Yvette, yung medyo Haponesa, medyo chinita sa kanila. Yung iba gusto naman si Weng, yung chinita talaga, chinitang talaga and sexy, napakalit ng bewang. But many men, many of my kakilala prefer Jopay because of her 'di ba, thighs. Yan nga, yung ganyang hita. Ewan ko ba't gusto ng mga boys ang malalaking hita. Parang sabi ko, parang disproportionate naman or misproportionate. I don't know. But anyway, hindi ako makarelate sa mga boys. Boys yun eh, di ba? <laughs> Oh. Eh, yung iba nga naka-conscious naman kapag malalaki yung kanilang mga bias or what not. Pero, yeah! Ito kay Bukangkang, ang puwet niya, tingin ko dalaga pa siya dito eh. Ito yata yung kuha sa New York. Is this in New York? Kasi nakita ko dati na may pictures. Yate to eh, mga ate at kuya. Well, I don't know, may nakasulat kasi sa hita niya na BBM. And siguro during the campaign period pa to, or maybe kasi simula pa lang ni Kuting na umupo. Not sure if this was taken in New York, kasi ang alam ko, di ba, may mga moments sila sa yate in New York. Or maybe here in the Philippines as well. Basta may sinulat dito na BBM, parang proud na proud siya na siya ay, hindi ko sure kung appointee na siya nito eh. But proud na proud siya na BBM siya, no? Empleyado or appointee or whatever ng BBM administration. And maharot. Parang kanya-kanya kasi po ng eksena noon eh. Even I, when I was campaigning for BBM and VP Sara, sari-sari rin ng eksena noon. Ginaya, nag-Filipiniana ako, ginagaya ko si Madam Imelda, may bit-bit akong malaking Philippine flag. Even my clothes, may flag na hanggat maaari lang yung hindi nakaka-violate ng flag natin. Kasi kapag masyadong malaki yung print ng flag, baka, di ba, makasuhan. So, even yung mukha ni VP Sara and ni Kuting nakaprint sa damit ko, that's how I promoted the unit team during the campaign. And ito naman, ang ginawa niya, siguro, I don't know, baka masyado sila nagkakaroon ng kasiyahan and masaya-masaya siya na appointee siya or something. Nakasulat sa hita niya yung BBM. So let's play the video now without further ado, no, baka mainip kayo. <laughs> Lagyan ko ba ng audio? Hindi mo siguro ako makaka-copyright, no? Sana hindi ako makaka-copyright. Okay, let's play.
So BBM legs. I can make anything look good, alright? Ay, yan na! Baliktad, baliktad yung may BBM. Oh, ayan, yan, yan, yan.
Teka lang, baka makopyright ako. May background audio, may tugtog eh. But yun nga ang ginagawa. Ayan, play naman yan, oh. Parang nanay na yung katawan ni Bukangkang. Ayun, may BBM na nakasulat, may maaninag kayo. Parang pentel pen lang yung pinasulat, so hindi masyado. Ang puwit, oh, parang nanay na. Pagkakaalam ko, pasintabi, ma'am, kasi nakilala naman kita in person or nakasama naman kita when I was an Ensaymada vlogger pa. But Oh my God. Bakit ang katawan niya parang pang nanay na? Not body, this is not body shaming ha, but hindi naman ganito ang katawan ng dalaga, I don't know. Oh! Oh, lalaki ng puwit. Oh! Parang nanay na talaga yung katawan niya. Parang hindi kasi magandang tingnan mga ate at kuya. Well, ito yung perspective ko lang, iba-iba tayo ng pananaw sa 'di ba, sa kilos ng kababaihan and whatnot. Well, maybe modern times na nga, hindi ako makarelate kasi 'di ba, I grew up in a very conservative family and yeah, kamag-anakan. So, tapos 'di ba yung pisngi ng puwit? <laughs> Kasi ang sa amin na nakasanayan, kapag nagpapanty ka, sakop talaga yung buong pisngi ng puwit mo, hindi yung ganyan. <laughs> Well, uso na siguro yan ngayon. Eh, ano magagawa ko, hindi ko kayang magganyan eh. Inggit lang ba ako? At saka not to body shame Bukangkang, pero yung mga, di ba, yung mga bias niya, yung pangangatawan niya, parang pang nanay na. Ang alam ko, yung isa palang anak nito eh, right? Kapapanganak nga lang nito, baka 1 year old pa lang yung newborn niya. Pero parang ballerina po siya ha, ballerina. Yeah. So, magaling sumayaw, may confidence, 'di ba? Yung mga pag-split-split niya in New York, I think diyan sa may ano yan eh, sa may bandang Main Street ba yan? Somewhere there. Oo. So, Wall Street rather, Main Street tuloy. Sa bandang Wall Street, nag-split-split siya doon nung nagpunta sila sa New York. Not sure if this moment in the yacht ay nasa New York or baka nasa Pilipinas. Pero tanda ko po, may picture si Bukangkang when they were in New York na nakaganto rin yung ayos niya. Pero nakasuot siya ng high heels na parang yung pang ano, pang stripper. Yung ang tataas ng takong, like mga 8 to 10 inches na po. And then yung unahan makapal din. Right? So, yeah, yung pang strip, yung stripper dancing shoes, yung mga glass shoes, ganun. Na talagang parang hindi ka na makalakad, para ka nakakadangkadang sa taas. Ang taas po talaga ng heels, hindi lang isang dangkal, mahigit pa. Isang dangkal at 4 inches pa, ewan. Pero yeah, may picture siyang gano'n na parang nakatagilid siyang gano'n, nakasuot siya ng ganong shoes, nakaupo, and kitang-kita yung mga pisngi ng langit and whatnot. <laughs> Ano ba itong mga pinag-a-appoint mo? So dito nga yung description ni Miss Maharlika sa in-upload niya. Ganito pala ang mga inupo ni Kuting Jr. at Liza Tanas. Utak ng pulburon at smuggling. Nasa yacht na po, nagpopokpokan gamit ang pera ng bayan. So, parang ang harot, right? Parang inappropriate for a government employee kasi hindi man siya elected, but in-appoint lang ni Kuting. But still, government employee, nagtatrabaho sa palasyo. Tapos ganyan yung ginagawa. And I guess itong moment nila in the yacht, eh ano na siya nito, in-appoint na siya ni Kuting. So sa mga ganitong kahalayan, hindi ba naiinggit si Madam?
Di ba siya nagsiselos? Na ang mga, syempre nasa communications na, nasa palasyo ang mga to eh, no? Presidential communications. So hindi ba siya naiinggit na ganyan ka pangabog ang gaganda po kasi ng nasa press ko, ano, press, ano ba? Yeah, press, Malacanang press, Office of the Press yun eh, yung ganon, Office of the Press Secretary kasi yun, and yeah, Presidential Communications. So, pang-front talaga ang mga ano nila, ang kanilang mga undersecretaries, ang kanilang mga ASEC, yan nga, sina Bukangkang. And ang hindi lang naman talaga pang-front sa kanila, si Kulob. Yung pinaka-secretary na mismo. Kasi si Secretary Kulob, meron siyang, si <laughs> may edad naman na kasi yun, given. Tsaka baduy, medyo baduy lang siyang manamit. Tapos sabi ko yung makeup nung secretary ni Kuting sa communications ay ano, nagiging oily katagalan. Tapos kahit na gandahan ng makeup, siguro dahil morena yun siya, hindi talaga, pero may mga morena nga gagandang makeupan eh. Well, kung hindi mo pinipilit na paputi ng morena, maganda. Pero kung ang isang morena, makeup mo na pang maputi, tapos medyo naaagnas-agnas naman, makikita mo na yung undertone nung minake-upan. Makikita mo na yung, diba? Pag nabura-bura na yung maputing foundation, makikita mo na yung totoong kulay. So, ganun yung secretary ni Kuting sa press. And hindi siya kagandahan kasi anyway, mga 40 na yun. Pero ito sina Bukangkang, yung mga undersecretaries, mga dalaga, ang gaganda. Pero ito, si Bukangkang parang hindi na dalaga ang katawan, ano? Tapos ganyan pa yung, well, makinis. Makinis si Bukangkang, mga ate at kuya, in person. Actually, nagagandahan ako sa kanya nung nakita ko siya. Pero parang hindi siya yung pag-ibig ni Kuting or bagong minamahal ni Kuting. Dito sa post na ito, nakita ko rin po kasi kasabay nitong Bukangkang moment. Ito, post ni Miss Pebbles. Shout out Miss Pebbles. <laughs> Ay na post, yan. Oh, kasi si Kuting parang kinikilig-kilig eh. Never follow a leader who is more in love with power than people. Ay, may iba naman palang love. Hindi naman pala si Bukangkang, mga <laughs> ate at kuya. Hindi naman si Bukangkang yung bagong love ni Kuting, kundi yung power. So, sabi nga dito sa caption na shinare ni Pebbles, <clears throat> never follow a leader who is more in love with power than people. Akala natin makamasa ito eh, di ba? Akala natin itutuloy niya yung nasimula ni PRRD. Akala natin among the presidential candidates of 2022, siya yung magtutuloy, siya yung mas may compassion sa mga Pilipino, lalo na sa mga nasa ibaba, nasa laylayan nilang tawagin. Oy, pag-usapan natin mamaya si Lenlen. <laughs> Mukhang bagong pag-ibig ni Kuting si Lenlen, ligwak si VP Sara. Mamaya yan. Panoorin niyo, may mga susunod pa tayong vlogs after nito, ha. So, Yeah. Oh, in love with power. Nahawa na siguro kay Butod. Kasi si Butod talaga yung medyo ano eh. Uy nga pala ha, may nakita akong post and sinabi rin niya ni Miss Maharlika sa recent vlog niya. Di umano galing sa bibig ni Butod ay di bali nang kontrolin niya ito kaysa ibang tao ang kumontrol. Ganun ba? Well, strong ang personality ni Butod, di ba? So hindi na ito in love kay Butod at hindi rin kay Bukangkang naman. Pero si Bukangkang kakit-akit, no? Talagang gumigiling. Talagang, oh, ang ganda pa niyan mag-outfit, mga ate at kuya, ha? Talagang, oo. Goddess kung mag-outfit si Bukangkang. Kapag hindi yan nag-outfit ng mga, well, nagpapakabugan kasi ang mga yan. Papagandahan. Pero nagtatabaan na rin naman sila kasi parang busog na busog ang kanilang ano, pamumuhay. <laughs> So kung in love with power pala si Kuting at hindi sa taong bayan, paano na tayo? Right? Marami itong ginagawa ngayon eh na mukhang pag-usapan din natin mamaya, he wants to stay in power. Mukhang napipinto ang martial law, mga ate at kuya, nakakaloka. At may mga nangyayari na hindi maganda dyan sa norte, di ba? May mga radioactive thingy na dyan na mukhang, yeah, yung mga radio waste at toxic waste ng mga EDCA sites. Diyos ko po, Ginoo ko. Ay. Ang power nga naman talagang ka-in love, in love, no? Kakilig-kilig, nasa mukha naman eh. Oh, 2 years pa lang ang inaatupag, how to stay in power at hindi ang tulungan ang Filipino people. So anong mas nakakatakot, ang ma-inlove siya kay Bukangkang o sa kapangyarihan? Pakicomment nga po sa comment section at mag-like at subscribe din po kayo.